Kawawa naman yan.
Kawawa naman ito eh.
Naapin nyo lang lagi yan. Max, halika na.
Agoy.
Doon ko na yung pagkain mo, oh.
Ba't ko nakakain?
Andun na, kakainin na ng langaw yun.
Ah, Morby, hingi ko lang mo.
Dali na. Kawawa lang. Ngayon ang pagkain ni Max, oh.
Hindi na.
Dalawa lang.
Dali na.
Dali na. Doon na, may electric pan. Dali na, baka kunin pa ni Chris yun. Dali. Sige na, kawawa lang, oh.
Kainin ko pa yan pag ako nainis.
Dali na, kunin mo. Baka kunin, dali.
Dali, kukunin na ni Chris, oh.
Nakuha na kay Chris, dali.
Dali.
Max.
Doon, Morby, pahinga ako ng tubig na malamig. Magpalagay ka doon. Suka na yan.
Yung tayo ba? Mama, ayaw mo na?
Pulutan.
Parang ilaw lang yan ah.
Hindi mo.
Kaya ako, Papa.
Oh, dito yung Chinese. Dali. Ang pulis yan. Pulis ako. Oh. Kuya yung Chinese.
Si Max Yagit. Kaya natapon kasi yung ice cream niya eh.
Chinese.
Ate.
Sino nagtakot sa'yo? Sino nagtakot sa'yo? Sino nagtakot? Uy, ano tinakot sa'yo? Para paluin ko.
Yan.
Higa lang, higa. Tingin. Ito.
Yan ha. Ba't ka lalaban? Ang sama na naman ng loob mo. Naglalaro lang yung kapatid mo eh.
Sasabi, pag nagkalaw na ako, sasabihin ko ni Kuya.
Oo.
Nasaan yung ano?
So, asa, anong, ano? Nasaan yung alin? Yung alin? Ang ano, nene? Nene.
Ay, Mama!
Kung meron kainit.
Ay!
Shell yan, nakakain din niya. Sabi ko, dalhin mo.
Ayan na. Ayos na.
Akala nyo lang yun, tingnan mo kami. Ganggang kinaladkadang QC kami may-ari neto.
Kasi kami may-ari neto. Elementary ang
Elementary yung Ali Shota ang ginawa kong preso.
Tama na.
Alam mo ba na kayo lang yung mayabang. Eh yung itlog nyo nga mayayabang pero hindi naman kayo mayabang. TV ay sira na, hinangin niyang antena, tapos isa na. Sombrero! Uy, nagagatos. Tingnan mo pa kami. Ayan na yung damit namin, oh, magpaterno.
Ayan, Minecraft po to, Minecraft.
Minecraft, Minecraft.
Minecraft saan ba?
A outfit check, unicorn, sombrero, short.
Sombrero! Hola! Sombrero! Heart!
Baliw. Spider-Man! A. Galing sa buko ang sombrero ko!
Ayan po.
TV ay sira na. Hinangin.
Bakit takot ka dyan? Hindi ka marunong bumaba. Baba na dyan.
Baba!
O, paano ka bababa? Sige, malaglag ka lang. Bahala ka dyan.
Dudut!
O, jump ka na. 1, 2, 3. Sama ni Mari.
<laughs>
Itsura.
Bakit hindi naiyak?
Sakit sa tenga, ah.
Voice over niya yan. <laughs> Tinan mo kasi yung mukha mo. Kasi, tinan mo.
Huwag naman ninyo.
Umalis ka dyan, Andoy.
Ano, hindi ka napapagod?
Ganun. Ganun yun. Smile, smile.
Tama na, tama na. Pagod ka na eh. Puro ganyan-ganyan.